Hello guys! Hello guys! Welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta? Kamusta ang inyong mga energies? Um, thank you, thank you nga pala sa mga um, sa mga patuloy na sumusuporta ng mga video at mga gabay. Maraming maraming salamat po. At sa mga bago, welcome na welcome po kayo dito. At sa mga uh, At sa mga nagla-like, maraming maraming salamat po. So, titignan natin ang mga energy update sa mga earth sign. Um, Taurus, Virgo, and Capricorn. Titignan natin ang inyong mga energy update. So, general reading ito. Pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano akma para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba.
Okay, dito no, earth sign. Uh, meron kayo ditong ano, um, Death and Death, Page of Wands, Strength, Eight of Pentacles, Three of Wands, and Page of Pentacles. So, dito no, um, gusto mo ng bagong, gusto mo may bago kang sisimulan, may bago kang, siguro ito yung, meron kang mga, hmm, may mga hindi magandang nangyari sa, sa iyong sarili, kaya gusto mo ng pagbabago. Siguro may nangyari na eh, hindi mo nagustuhan, hindi mo, may mga problemang hindi mo na nakaya, pero ginawan mo pa rin ito ng paraan para mabago na or matapos na yung mga problema mo pinagdaanan. No, kumbaga inano mo na siya, um, tinapon mo na or hindi mo na, hinayaan mo na or or hindi mo na siya pinasok sa isipan mo or hindi mo na siya dinala-dala. Kasi marami kang pangarap. Ayaw mo tong, ayaw mo tong magkaroon ng balakid sa'yo kasi meron kang uumpisahan. Meron kang uumpisahan na, na magiging matagumpay ka dito. Kasi gagawa ka dito ng action para maumpisahan mo to kung ano man tong iniisip mo na sinisimulan. Kumbaga may idea ka na dito. Um, a-actionan mo na lang at magkakaroon to ng magkakaroon to ng sibol. May mga sibol na patubo. Kumbaga, um, mapagtatagumpayan mo to at mauumpisahan mo yung mga plano mo. Kasi napakatapang mo.
Napakatapang mo at nagiging kalma ka dito. Kasi nga marami kang pangarap. Nagiging matapang ka. Kung meron man na um, meron kang pinagag-, meron pinagaga-, pinagagawa sa'yo na sa diyan sa tinatrabaho mo, yung mga pinapangarap mo, um, napagtatagumpayan mo to kasi hindi ka, hindi mo siya masyadong minamadali or hindi, pinapakalma mo muna, pinapakalma mo na yung sitwasyon para hindi ka dito mag, magkaroon ng pagkakamali sa gagawin mong trabaho. Kahit, kahit mabagal, kahit mabagal yung flow, pero napagtatagumpayan mo ito. Kasi nga, hindi ka basta-basta dito. Hindi ka basta-basta dito susugod or hindi ka dito basta-basta magtatrabaho nang hindi mo nalalaman, nang hindi mo, nang hindi malakas ang kalooban mo. Kasi ayaw mo magkamali. Kaya nagkakaroon to ng progress. Nagkakaroon ng progress yung mga financial mo. Kumbaga, talagang ginagawan mo to ng paraan para mapagtagumpayan mo to, yung mga pangarap mo tungkol sa iyong financial. No. So, tignan pa natin.
Okay, earth sign, no? Dito sa ano mo, sa death and rebirth. Kaya ayaw mo nang, kaya gusto mo ng pagbabago siguro. Um, may sitwasyon ka na lagi kang nagagalit. Lagi kang nagagalit. May times na parang hindi mo, parang lagi kang irritable. Irritable ka sa mga bagay-bagay na hindi mo makontrol. Kaya gusto mo ng pagbabago. No? Gusto mo na itong bago, tanggalin sa, pag, sa sarili mo na yung gantong um, pinapakita mong lagi kang naiirita or lagi kang nagagalit. Ayun ang gusto mong mawala. Ayun ang gusto mong tanggalin. Kaya nagkakaroon ka dito ng pagbabago sa iyong sarili. At kaya pinagdarasal mo to na magkaroon to ng um, tuloy-tuloy na pagbabago sa iyong sarili kasi nga sisimulan mo na to. Sisimulan mo na tong pagbabago na to para dito sa mga pinapangarap mo. At nagiging kalma ka, gusto mo laging kalma kasi nga um, yan din ang goal mo, yung magi ka, yung lagi kang um, hindi ka mai, hindi ka maiiritable sa mga bagay-bagay na hindi naman dapat. Kaya nagiging kalma ka dito. At ayaw mo rin ng, ayaw mo rin na maingay, ayaw mo rin na masyadong maingay. Kaya siguro minsan nagagalit ka, minsan siguro naiingayan ka na or masyado ng um, toxic sa paligid mo, kaya gusto mo rin ng um, pagbabago. Kaya itong mga pinapangarap mo na dito sa financial mo na sinisimulan mo, magkakaroon to ng tuloy-tuloy at magtatagumpay ka dito kung ano man itong mga um, pinagsusumikapan mo tungkol sa iyong pera. Kahit, kahit minsan na mis, may, may times na nakakaramdam ka ng um, siguro minsan nakaramdam ka ng pagod or nagka, na, nakakaramdam ka ng hindi maganda ang flow ng iyong katawan, pero um, ready ka pa rin, nire-ready mo pa rin ang sarili mo kasi nga dahil sa mga pangarap mo, no? Earth sign. Kasi ano po kayo dito eh, um, Um, pinagda, um, mat-, sinisipagan nyo ng mabuti at pinagpe-pray nyo yung mga gagawin nyo na gabayan kayo kung ano man itong tatahakin ninyo. So, tingnan pa natin. Okay, Earth sign. So, dito no, ang sinasabi ni Magical Unicorn, so, yun nga, maging relax ka lang. Ay, everything is okay. Don't worry. It's all going to be fine. Fine. So, ibig sabihin, ito nga dahil sa pagiging kalma mo, kasi nga nagiging, ayaw mo na nga ng ano, ayaw mo na ng ganitong sitwasyon na, na lagi ka naiirita, naiiritable ka sa mga bagay-bagay na hindi naman dapat. Um, wag mo siyang masyadong anuhin, um, kuhain. Kasi lahat naman yan ay magiging okay, maging, uh, maging relax ka lang. Ito nga katulad ng ginagawa mo, nagiging kalma ka dito. Ituloy mo lang yan kasi, um, yung mga, kung ano man tong mga ikinag-, ikinagagalit mo or parang naiirita ka sa mga bagay-bagay na hindi naman dapat. Um, huwag kang mag-alala kasi lahat naman yan okay. Lahat naman yan magiging okay basta i-relax mo lang yung mind mo, yung katawan mo. At lahat yan magiging okay. No? Siguro kaya na, minsan naiirita ka dito, no? Kahit naman hindi na, hindi mo na, kumbaga hindi mo nasakop, siguro kinukuha mo pa rin. Kaya siguro minsan nai-, naiirit, naiirita ka or nai-stress ka. No? So, kung ano man itong mga hinihiling mo, um, magkakaroon to ng katuparan. I-ex-, mag-expect na na ibibigay ito sa'yo ng kung ano man itong hinihiling mo, mas higit pa yung ibibigay sa'yo. Yung mga pinapangarap mo tong mga tungkol sa iyong financial, kung ano man tong mga nagkakaroon ng medyo, medyo mabagal ang flow ng iyong pera, um, mag-wish ka lang ka, dahil yan ay um, ibibigay sa'yo, ibibigay sa'yo ito kung ano man tong mga hinihiling mo. At uminom ka ng laging marami ng tubig para uh, yung mga kinakain mo ay uh, maano la, mabilis magkaroon dito ng ang um, pagtunaw sa iyong sa iyong loob ng um, dito sa iyong mga part ng katawan, kumbaga para mabilis siyang matunaw. Uminom ka ng maraming tubig, kumain ka ng mga prutas, kumain ka ng mga gulay, drink more water and eat foods with water. So kumain ka ng ng pagkain na, na may kasamang tubig para ma, mabilis ma-absorb at mabilis matunaw. At kumain ka ng mga masustansyang prutas at gulay para para ito nga kasi minsan nagkakaroon ka ng nagkakaroon ka dito ng nagkakaroon ka dito siguro ng minsan nabibigatan ka sa katawan mo, nagkakaroon ka siguro ng trangkaso. So kailangan mo uminom ng maraming tubig kasi ang mga earth sign din ay um, napakasipag niyan. Um, talagang ang goal nila ay makapag-ipon, makapag-ipon ng pera para sa mga pangarap nila. Kaya um, huwag po abusuhin ang katawan. Um, alagaan din kasi yan ang iyong puhunan para mapagtagumpayan tong mapagtagumpayan mo tong mga minimithi mo, pinapangarap mo. At uh, magkaroon to ng kalakasan ng iyong katawan at pag-iisip. So, tignan pa natin kung ano ang message sa inyo ng mga ng kristal. Kukuha po tayo ng isa dito.
Okay, earth sign. Topaz. Topaz na kristal. So, ano ang mensahe ng topaz crystal? In- increase your, what's this? Um, wait lang po. So, dito no, increase your firepower. So, yun na nga, kasi nga, um, kailangan mong, kailangan mong lakasan yung pagkakaroon ng yung mga iniisip mo. Um, kailangan, um, lagi, lagi mo siyang dadagdagan yung mga iniisip mong idea. I, magkaroon ka dito ng, um, mas maraming idea para mapagtagumpayan mo tong mga pinapangarap mo, no? Kaya, ayan ang inaano sa inyo na kumain kayo ng mas mga masustansyang pagkain, prutas at isda na sariwa at prutas na sariwa at uminom kayo ng maraming maraming tubig para yung mga ano nyo, yung mga iniisip nyo na mga idea na makakatulong sa sa growth mo sa sarili mo para mabigyan ka nila na mas malawak na kaalaman. So, Earth sign, yan po ang inyong energy update. Um, thank you, thank you, and please like and subscribe. Thank you, thank you po, and God bless.